Isang mapagpalang araw. Bugay sang Ginoo, guys, sa makaako. New Year sa ngayon. First day of the month of the year. Ano, nagaluto kami, guys, sang, anong tawag ni Mang? Balbacua. Ba, ibig sabihin ng balbacua, kung buot silingon, ang iya nga panit sang kanding, guys. Amo ni sa, guys, oh, ang sangkap, oh. Ang mga panakot siya, guys, amo ni sa, oh, may siling, ano, mahaba, tapos ahos, bombay, at saka luya, at saka mayroon pang kalamansi, at saka, ano ni, istiwitis yung tawagon sa Ilonggo. At saka, ano ni, guys, ano, guys, ang chob ni? Ang, ano, beef nga, ano, ano ni? Oo, nga flavor ni guro, o ano ni, para pa madagdag sarap nga namit. Kaya, guys, amo ning lutoon namon balbacua. Kag sa paggisa karon ni, guys, ilantaw ko sa inyo kung paano. Kaya amo ning tawag, guys, nga balbacua. Balbacua sang Negros Occidental. Nag-viral na ni, guys, ang ligid nga tuig, ti liwaton namon kay para kita niyo gid kung paano ang proseso. Ang pagka-process sini, guys, sang panit sang kanding, ginlaga ni sa anay, guys, ginlapuhan sa dahon sang tanglad. May luy-a, tapos butangan diutay nga asin, ginlagaon sa para maghumok sa. Para pag samtang ginalaga mo sa, nami asin gid siya para ang iya nga sabor, guys, magpapabilin na sa sulod sang panit sang kanding. Kaya, guys, pagtapos ang laga, ginsugba ni sa liwat, guys, gintapahan bala kung sa Ilonggo. Tapos tapa, amo ni sa ginhiwa ni sa, guys. Madamo nga proseso. Kaya ginhambal ko na lang para hindi na kamo madugayan, para mas hindi masyado mahaba ang aton nga, ano ni tawag ni, nga aton nga vlog sa about sa pagluto sang balbacua nga panit sang kambing. Amo ni sa, guys, basi mamangkot kamo kung sin-o ni ngalan sang kanding, hindi ni siya si Dikoy. Amo na siya si Amanda Pids ang kanding namon. Kaya nga ang pangalan sa namon si Amanda, kay medyo agi-agion ni siya, guys. Kaya, guys, ipadayunon naton. Lutuan, lantawon ta gid ang pagluto. Kay luto niya sa kahoy, guys, mo, hindi sa gasol. Para mas nami bala ang sabor. Kag kung malaga sa, guys, manami pa gid siya malaga-lagaon ti amo ni sa nga amon gindamit kahoy. Kaya may medyo aso. Kaya daw sa effects mo na gyapon daw smoke, smoke ang iyang ano, nabang fogs machine. Kaya nga amon smoke diya, kahoy. Amon foggy machine. Kaya, guys, lantawon ta gid kung paano magluto.
Samtang nagahulat ta guys, nga ginapainit naton ang aton nga kalaha, pagka mag-init na ni sa guys, butangan ni sa sang mantika. Ang mantika guys nga gingamit halin na sa olive oil. Di kaya special sa guys, kaya namit gini sa guys. Ang aton ginuna gingisa istiwites sa guys. Gisahon ang istiwites para ang iyang kolor magwa gid. Pagwa sang kolor sang istiwites, kuhaon na sa karon, pag isaylo sa pinggan. Para ang iya liso, impot pa ng liso mang. Bali ang duga lang gali sang istiwites guys ang kinahanglan ta. Ang iya lang gid pinakakolor. Kaya ginasigpot ko guys sa kakanugon, may bilin pa nga apat ka liso. Tawag siya ni Port Watch. Muna guys oh. Kaya gamitan ta sang luwag kay kung hindi pagluwagon guys ang kamuton mo init gina mo. Kaya mo ni ginagamitan sa luwag tapos salaon na sa guys para makuha ang liso.
Kay layo man.
Oo. Gapangakig ang galuto guys kanang kalayo galupad. Kaya mo na hindi ka na pag anon guys. Tara na guys. Una-una gisa guys ang awos. Garlic pag sa English siguro ni. Nami na sa guys, ga pula-pula kay ahos na sa guys mo. Tapos ang paggisa siya may stiwitis sa mga nagpula ang iya kolor. Ang gapatag sang kagwapa siya guys ang istiwitis. Ang sunod ang luya guys, amo na. Kaya ang luya nag-impon sa ahos daw luya ahos naman ang itsura kay pula na sa mo. Ang sunod bombay. Bombay, sibuyas. At saka may ano na guys, may ano na sa tawag, nor nga gamay.
Hindi mo yung bakal black pepper.
Kaya butangan pa ni gali guys ng black pepper para mas madula ang iyang amoy. Kaya samtang nagagisa, nagakanta-kanta sa piyak na to ng balay, pamati man ta. Kaya padayunon naton ang paggisa. Samtang nagagisa, padayunon. Yung butangan sang asin. Diutay lang asin guys para hindi magpait. Kaya kung pait, masiling na sila ang galuto, medyo high blood. Yun lang katamtaman lang gid. Amo ni nga tawag guys nga balbakwa nga panit sang kanding. Ginbutang na guys ang panit sang kanding para igisa sa na sunod sa ano sa iyang panakot tanan ginimpon na samtang ginagisa ginalantaw ta gid maayo. Kung ano kang nami ano bang sabor ni si Boss Kaino. Sa itsura pa lang guys, daw kanami na no. Kaya mantilawan ta gid ni karon kung nami gini siya. Aton pagpanilagan. Pila ka minuto na kuno day?
Bitaw kay wala ko
Wala man ano, malagaon. Ano sa, igisahon sa mga 5 minutes. Butangan sa sang diutay nga patis. Mga isa, duha kutsara, guys, nga patis.
Banta-banta lang.
Para mas nami ang iya sabor. Pag mo sobra, guys, mapait man na siya mo. Duha ka kutsara nga patis. Amo ni siya magluto sang balbacua nga Negros. Negros nga pagpangluto. Nakalipas na, guys, ang 5 ka minuto, ibutangan siya sang tubig nga mainit. Dapat ang ibubo niyo nga tubig, guys, mainit na nga daan. Para hindi na magkunol ba ang karne, hindi na siya magkupos. Magpadayon na siya sa maghumok na siya. Kay kung bugnaw ang ibutang mo, mano na siya, guys, kung sa ano pa ba masubuan sa bala. Kinahanglan ininit ang ibutang. Nga gabukal-bukal gid, nga halin gid bag-o lang, halin gid ba sa takuri. Sige, bubo nila sa thermos, pag ibubo, balin sa thermos, ibubo naman diri, guys, sa aton nga balbacua. Lagaon naman siya, guys, ang mga 15 o 10 minutes, 10 minutes to 15 minutes. Ginbutang ang sili nga malagba, guys. Tapos pagbutang sang sili nga lagba, takluban niyo siya para malaga. Kasi lang aton taklob, medyo gamay. Amo na ni, guys, ang lutong balbacua. Talagang tinikman namin. Masyadong masarap, kaya medyo mahanghang, masarap talaga. Kaya guys, thank you very much.